Magandang umaga sa inyo, mga ka-idol. Welcome back to my YouTube channel, Idol Sargz TV. Tamang-tama, maambon. Yan, may nagja-jogging na. Ganda sa panahon, mga ka-idol. Ayan. Ayan, ganda, no? Preskong presko, no? Ayan.
Fresh na fresh.
Ganda ng panahon, no? Maambon. Tamang-tama sa mga nag-exercise. Ayan. Ang ganda ng lugar. Wow. Papunta kami, mga idol, sa sinasabing Boulevard ng Bato. Yan, dahil malapit na raw na matapos. Kaya bibisitahin namin yung Boulevard ng Bato. Yan. Ganda ng panahon. Maambon. Tamang-tama sa mag-exercise. Mga high blood, tamang-tama para makalanghap ng preskong halimuyak ng hangin. <laughs> Ayan, mga ka-idol, nandito na po tayo sa sinasabing Boulevard ng Bato. Ayan po. Yung tinakbo ko hanggang dito, almost mga 300, more or less 300 meters. Yan, simentado na po lahat. Dito po may nagja-jogging tuwing umaga. Ayan, napakaganda po ng project ng Bato. Papunta po ito doon sa Lakeside Barangay ng Bato. Sa gilid ng Lawa ng Bato. Yan. Kaya kung kayo, pag natapos na po itong project na to, magandang mag-exercise dito. Makikita mo pa yung view ng Lake Bato. Ayan. Kaya magandang mag-exercise para magpaliit ng tiyan. Di bali na lumiit yung tiyan, wag lang yung kapital, ha, mga idol, ha?
<laughs> Joke lang. Ayan, mamaya pupunta naman tayo doon sa, kung makikita ninyo yung ano, ayun, yung ginagawang kalsada, yun, yung puti na yun, dito magdudugtong, parang mag-shake hand. Trabaho dito, trabaho doon sa kabila, para mag-shake hand na yung kalsada. Kaya pupunta namin mamaya doon sa kabila para maipakita ko sa inyo yung kabuuan ng project doon ng Bato. Maganda tong project ng Bato kasi pagdating mo sa ano, sa Nabua, kung gusto mong makita yung Lake Bato, dito ka na mismo dadaan, punta doon. Ang labas nito sa boundary ng Bato ng CamSur at Albay, sa Agus. Barangay Agus, Bato, Camarines Sur. Doon ang boundary. Kaya maganda yung ano, yung pagbisita nyo rito pag natapos na to. Kaya maganda pang pag-exercise kasi maano, almost lampas 1 kilometer, lampas o kaya 2 kilometers yung distansya niya. Kaya kung magja-jogging ka, talagang exercise na exercise mga ka-idol. Ayan. Punta naman po tayo doon sa kabila. Ayan. Let's go! Kung inyong mapapansin, malapad na malapad na yung kalsada, malinis, may ilaw na, ang ganda ng ambience dahil nakapaligid ay puro luntiang tanim. Kaya mga ka-idol, ayan, malinis na malinis, malapad na malapad yung kalsada. Ang gandang magbiyahe dito pag natapos na to yung project, papunta kayong Albay o kaya galing Albay papunta kayong Nabua. Dito kayo dadaan, yan, makakikita kayo ng magandang tanawin na napakasarap sa pakiramdam. Yan, papunta na po tayo mga ka-idol doon sa isa pang kadugtong nitong kalsada kung saan tinatrabaho para matapos na. Ayan mga ka-idol, nandito na po kami sa pinakadulo ng trabaho.
Meron pa doon. Ito, Barangay San Rafael na. Ayun, pinakikita ko po sa inyo, mga ka-idol, na hanggang dito po, tinatrabaho pa rin yung kalsada na sinasabing Boulevard ng Bato. Ayan, tingnan nyo, oh. Ayan, simentado na, malapit na. Kaya pag na ano to, pag natapos to, maganda tong pag-joggingan, parang boulevard. Tapos yung lawa ng Bato, makikita nyo, oh. Yan. Maganda, magandang tingnan pag ganitong oras yung lawa ng Bato. Minsan malinis, minsan daming water lily. Kaya siguro pag ano na, pag natapos na to, siguro lilinisin yan ng local government para magandang tingnan, mga ka-idol. Siguro ganyan yung programa ng ano, ng LGU ng Bato. Ayan, ang ganyan doon. Pupuntahan natin yan doon sa dulo. Hanggang doon, mga ka-idol. Ayan, ito may gwardiya, oh. <laughs> Security guard, oh. Ayan, ang ganda. Maganda yung ano dito, may security guard pa. Kaya ano, mga ka-idol, yung ano, yung project, alagang-alaga yung project. Kaya ayan, may security guard pa, nag-inspection dito sa mga project, sa paggawa ng kalsada. Kaya siguradong matatapos to, sigurado. Malapit na. Pupunta natin, mga ka-idol, yung doon bago sa pinuntahan natin doon sa Barangay San Vicente, doon sa umpisa. Ayun, oh. Doon pa, oh, may nagtatrabaho pa doon, mga ka-idol, oh. Ayan. Ngayon, pupuntahan naman natin yung pinanggalingan natin, yung pinaka-last na pinanggalingan natin, para malaman po natin, mga ka-idol, kung saan na po bago sila magsalubong. Ayan, magandang kalsada to, mga ka-idol. Alternate road. Galing Nabua, gusto nyo makita yung view ng Lawa ng Bato, dito kayo dadaan, lagpas na yan doon sa Albay, boundary ng Albay at CamSur. Yan, puntahan natin yung doon sa kabila, yung pinanggalingan natin. Let's go. Hindi na video. Yan, mga ka-idol, yung ano, kalsada, tinatrabaho. Yan. Pinagpapatuloy yung trabaho. Ayan, oh. Kung makikita nyo, ang daming mga heavy equipments. Patuloy yung trabaho. Ang pagkakaalam ko, parang national project to eh. Hindi lang LGU Bato. Parang national project to ng gobyerno. Ayan, mga kalsada, project ng gobyerno.
Malayo-layo na rin yung ano niya. Ayan, maganda, maganda. Kasi ano yung lawa ng bato, oh. Nandyan, oh. Kaya pag dito kayo bibiyahe, maaliwalas. Maaliwalas sa ano, sa pakiramdam. Ayan, dito, oh. Ayan. Ayan, dito ano pa? Lupa pa. Dito papunta tayo dun sa pinanggalingan namin, pero ibang daan na to. Ito na yung dugtong ng ano, ng kalsada. Mga ka-idol. Sir, ano, pwedeng tumuloy? Okay, okay. Paalam tayo dun sa security guard para hindi tayo mapagalitan. Ayan, mga ka-idol, oh. Okay na ito, kalahati kalsada, kalahati lupa pa, pero tinatrabaho nila. Ayan, maganda yung project dito sa Bato, mga ka-idol. Yan, dito yung mga bahay, oh. Yan, mga bahay. Dito yung ano, yung lawa ng Bato. Yan, malupa pa, malupa, malupa, malupa.
Famous.
<laughs> Madumi, madumi, <laughs> malupa. Ayan.
Star.
O, dito mga ka-idol, dugtong na naman yung kalsada. May mga lupa pa, pero tinatrabaho nila yung ano, yung kalsada. Patuloy-tuloy na tinatrabaho yung kalsada. Ayan, malapit nang matapos. Maganda to pag matapos na, mga ka-idol. Mahaba, mahaba yung kalsada. Malapit na. Ayan, ang ganda na. Hindi natin sukat akalain na magkakaganito na project dito sa Bato. Ayan, maganda na siya. Parang boulevard na rin. Ano, mga ka-idol? Ayan, ang daming nagtatambay doon, no? Oh, ang daming nagtatambay. Ayan. Nagtatambay sila. Naglalanghap ng preskong hangin galing sa lawa ng Bato. Ayan, tinatrabaho pa rin, mga ka-idol. Ganda na, no? Dito na yung Barangay Santa Cruz. Sakop na to ng Barangay Santa Cruz, Zone 1. Yung kanina, kung saan tayo nagsimula ay Barangay San Vicente yun. Boundary ng Nabua at Bato. Oh, hanggang dito na lamang po, doon tayo galing. Yan, doon tayo galing sa mga tanim na yun, no? Doon tayo galing, mga ka-idol. Malapit na rin. Kunting ano na lang, siguro mga 200 meters o 300 meters, magpapang-abot na sila.
DJ Rooney Remix.
Oh, dito mga ka-idol, ayan oh, hanggang dito na lamang po yung kalsada muna. Kung makita nyo sa camera. Ayun, ano pa kasi, maambon pa. Kaya hindi natin makita sa camera.
Idol.
Maambon pa mga ka-idol. Ayan, dyan. Pero may ano dyan, may kulay puti na kalsada na, riprap na, nagawa na ng riprap. At iyan na, magdudugtong na, malapit na magdugtong. Dito kasi magandang pag-anuhan dito dahil pag nagbibiyahe ka, ayan, maganda yung ambience, makikita mo yung ganda ng Lake Bato. Ayan, dami pa rin nagtatrabaho, mga heavy equipments. Kaya magandang project to mga ka-idol. Dito yung ano, yung palayan na. Dito, palayan. Ayan yung araw. Sunset, ang ganda. Ay, sunrise pala. <laughs> Sunrise. Eh, ito may mga kambing. Ito, mataas to, mataas to mga ka-idol, oh. Yan oh, mataas yan oh. Oh, ang ganyan doon, doon, yan, mataas yan. Mataas. Parang flood control na rin to ng Lake Bato, oh. Mataas yan mga ka-idol. Kaya maganda to pag naayos na to dahil yung pagtaas ng tubig tuwing may kalamidad, makokontrol niya. Ito na yung nagsisilbing flood control ng Bato. Ayan. Flood control na to ng Lake Bato. Ginawang kalsada. Kasi double purpose. Ayan, double purpose mga idol. Siguro, ano na, para kasi dati nasira to ng noong nagkaroon ng malakas na bagyo, hindi ko na matandaan kasi ilang taon nang nakalilipas na marami ng bagyong dumaan dito. Nasira to ng tubig, alon, yung dating flood control. Kaya siguro naisip ng gobyerno na ganito na yung gawing project para Matibay siya kasi malapad na siya, mas lalong lumapad, ginawa ng kalsada na yung dati, mga 2 meters lang sa ibabaw, pero yung pundasyon niya malawak, kaya lang natira pa rin ng bagyo, mga ka-idol. Ito malawak na siguro, baka sa awa ng Diyos, wala nang dumating sa ating bagyo na malakas. Tuloy-tuloy na to kasi sayang naman yung pera pag nasisira ng bagyo, sayang, sayang naman yung pondo ng gobyerno. Yan. Pero wala tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay. Yan, mga ka-idol, yung sunrise, oh. Ayan. Sunrise. Ayan yung motor natin, oh. Yan, mga ka-idol, hanggang dito na lang po muna ang aking video. At least naipasyal ko kayo dito sa ginagawang bagong Boulevard ng Bato. Yan, hanggang dito na lamang po ang ating video. Salamat po sa inyo. Shout out pala kay Alex Magalona, kay Mercy Bocalig Laroya, kay Steve Vlog, kay Arnel Sabas Vlog. Ayan, shout out sa inyo. Kay Antonio Awa Jr., kay Joel Sakwisa, ay, kay Bernadette Ricaport, ayan, kay Sel Ricaport Sabas, kay Eileen Cesar Gaspi. Ayan, sa ating mga kaibigan sa Saturday Club ng Bato Basketball Team, sa Biriglaan Groups, sa The Friends. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po ating video at muntik ko pang makalimutan, shout out din sa aking pamilya. Ayan, Kasili family at Kalyiha family, Marteris family, Oyardo family, ayan, Darag family, ano ba? Shout out pala sa aking kapatid kay Jerry Casili at kay Engineer Edmundo Casili Jr. at sa kanyang asawa si Girly Velasco Casili. Ayan. Shout out din kay Maricel Mahayhay Estrella. Ayan, kay Ate Sylvia Casili Mahayhay. Ayan. Rosa Palacio. Ayan, shout out sa inyo. Sa inyong lahat, mga ka-idol, yung aking mga viewers, hanggang dito na lamang po tayo. Sana po lagi kayong nasa magandang kalusugan. Huwag tayong pababayaan ng ating Poong Maykapal at huwag tayong makakalimot. I love you all, mga ka-idol. That's all. It's me, Idol Sargz TV. Once again, I love you.